So hi guys. Oh, hanabog mi diri sa sapa guys. Oh, si Nan. Oh, kusog kay guys no. Diri jud ko sa una na ano guys. Dira guys na kanang tubig nga garagasa. Sa una nanay dako dira nga kuan guys, bangag. Dira ko na ano, pero karon guys kay wala na. Tapos pakit-on ta mo sa bato guys nga ako ang gikuan before ko na ano. Dira kanan. Kana guys, dira jud ko guys, ambot na lang gyud, di na lang mas sorry kay malanlik ko. Ayan, nice kayo ang view namo diri guys, so, di ba? Oh, kana ang uh, taytayan guys. Moagi ko dira kay magkuan ko dira guys. Magkamang kay kaning wa ta na anad. O, di ba? Kisay nakarelate dira, inana nga taytayan agianan. Ayan. Oh, nice, ah, di ba? See. Hmm. Ayan, mao na atong tiil guys, nabasa ta guys. Oh. See, nabasa ta. Nabasa jud ta guys. Naunsa ka day?
Oh, pangutanan nako.
Dili man sakto ikol.
Ha?
Pangutanan nako. Ay, kung na.
Dili insakto ikol.
Asa ko ba ko?
Kudunahan kay mura kuno ba mura kuno barko.
Hoy, imo cellphone nabasa ba ye? Hi guys. Malagaw kami guys ah. Malagaw kami doon sa ano namin. Malagaw kami sa aming ano ba yun? Maglaag mi guys dito sa amoang silingan nga parinti ra sad namo guys. So, maglaag mi. Ako wala ko'y picture.
Oo, sige.
<laughs>